May sakit ba ang sinuman sa atin? Narito ang mga bersikulo ng pagpapagaling bilang apirmasyon na pwede nating ideklara na may buong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Jeremiah chapter seventeen verse fourteen. Yahweh, pagalingin mo ako at ako'y lubusang gagaling. Sagipin mo ako at ako'y ganap na maliligtas. Ikaw ang tangi kong pupurihin. Yes. Pagalingin mo ako, Panginoon, at ako'y gagaling. Iligtas mo ako at ganap akong maliligtas, sapagkat ikaw ang tangi kong pinupuri. Mga Awit chapter one hundred three verses two to three. Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, at huwag mong kaligtaan mabubuti niyang gawa. Ang lahat kong kasalanay siya ang nagpapatawad, at anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Yes. Pinupuri kita, Panginoon. Hindi ko kakalimutan ang lahat ng iyong biyaya. Mga kasalanan ko'y pinatawad mo, at anumang sakit ko'y ginagamot mo. Isaiah chapter fifty-three verse five. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kaniyang tinanggap. Yes. Sa pamamagitan ng mga sugat ni Kristo, ako'y pinagaling sa espiritual, emosyonal, pisikal man at pinansyal. Santiago chapter five verses fourteen to fifteen. May sakit ba ang sino man sa inyo? Ipatawag ninyo ang matatandang pinuno ng iglesia upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoong Hesus. Pagagalingin ng Diyos ang may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya. Palalakatin siyang muli ng Panginoon at kung siya'y nagkasala, patatawarin siya sa kanyang mga kasalanan.
Yes. Tinatanggap ko ang mga kasagutan ng panalangin ng mga nakakatanda sa pananampalataya at naniniwala ako sa kapangyarihan ng Diyos na pagalingin niya ako. Umaasa sa kanyang pangako na magbabalik sa dati ang aking kalusugan. Mga Awit, chapter one forty-seven, verse three. At ang mga pusong wasak o sawi ay kanya ring lulunasan. Ang natamo nilang sugat ay bibigyang kagalingan. Yes. Binigyan mo ng lunas ang pusong sawi at aking kalungkutan. Puso at kaluluwa ko ay binigyan mo ng kabuuan. Exodus chapter fifteen verse twenty-six. Ang sabi niya, kung ako ay buong puso niyong susundin, kung gagawin niyo ang matuwid at susundin ang aking kautusan at mga tuntunin, hindi ko ipaparanas sa inyo ang alinman sa mga sakit na pinadala ko sa Ehipto. Akong si Yahweh ang inyong manggagamot. Yes. Nagtitiwala ako sa pangako ng Diyos na kalusugan at kagalingan habang sumusunod sa kaniyang mga salita. Mateo chapter nine verse thirty-five. Nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at ipinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Yes. Si Jesus ang nagpapagaling ng lahat ng uri ng sakit at karamdaman. At tinatanggap ko ang handog niyang kagalingan at kalusugan. Ang mga talatang ito ay nagpapatibay ng kapangyarihan at kalooban ng Diyos na magdala ng kagalingan sa bawat aspeto ng ating buhay.